Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng linggo, July 27, 2025. At meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede niyo pong usalin ang isang orasyon na ito. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ito po ay kahit anong sugal na inyo pong sasalihan. Kung tataya po kayo ng loto bago po kayo tumaya, usalin niyo lang po ito sa pamamagitan po ng inyong mga isipan, okay? Bago po kayo tumaya or kung kayo po ay maglalaro ng anumang uri ng sugal. At kung meron lang po kayo mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, inyong mga favorite lucky number, subukan niyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, huwag kang mag-alala dahil ang mga hindi mo kayang ayusin, langit mismo ang gagawa ng paraan upang maayos ito. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 16, 33, 37 at 41. Para sa mga taong Taurus, magbabago bigla ang ihip ng hangin. Sa iyo na ngayon nakatutok ang hangin na may dalawang ginhawa. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 19, 26, 34 at 42. Para sa mga taong Gemini, walang katiyakan ang buhay sa mundo, kaya dapat kang mag-ipon para sa kinabukasan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 25, 34, 38 at 44. Para sa mga taong Cancer, muling magbabalik ang mga swerte mo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 23, 28, 39 at 43. Para sa mga taong Leo, tukso ang mahirap na kalaban. Kahit pa ayawan mo ito, hindi ka nito titigilan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 22, 26, 36 at 42. Para sa mga taong Virgo, babawi sa iyo ang iyong kapalaran. Ang mga bagay na hiniling mo na hindi naibigay ay sabay-sabay nang ipagkakaloob sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 17, 25, 37 at 41. Para sa mga taong Libra, mapapasayo ngayon ang malaking swerte. Ito ang mensahe para sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 24, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Scorpio, ito ang araw na ipapakita sa iyo ang kahangahangang pangyayari sa kalikasan. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 16, 25, 35 at 45.
Para sa mga taong Sagittarius, kumuha ka ng lakas sa mga napagtagumpayan mong pagsubok. Ito ang gawin mong gabay ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 22, 28, 38 at 41. Para sa mga taong Capricorn, pinapanatag ng langit ang pundasyon ng iyong kapalaran, kaya't makikita mo rin ang pagdating ng mga taong aalalay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 23, 35, 39 at 42. Para sa mga taong Aquarius, kailangan ng tao ang hanap buhay dahil ayon sa Biblia, siya ay namatay matapos kumain ng ipinagbabawal na bunga sa gitna ng halamanan. Kaya tanggapin mo ang hanap buhay na inaalok sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 20, 27, 31 at 37. Para sa mga taong Pisces, itapon mo ang hindi mo gusto dahil ang pananatili sa taong hindi mo naman gusto ay sagabal lang sa maayos na takbo ng buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 25, 30, 35 at 43.